Ayan. So ito yung pritong bangus mga boss yan. Nilagyan ko siya ng crispy fry. Ayan. Mm, fish. Yan si Theodore. Tapos nang kumain. Mm, what is this? Tatanungin natin si Theodore. What is this? Hmm? Ito ikaw?
The fish.
<laughs> Yan, mahilig talaga si Theodore sa isda. Mm, fish. Ay, dali, mait ikaw. Nagalit eh kasi kinuha ko. Kung ano, ba mahuhulog ito? Yan, at saka ito yung ulam natin. Yan. Gulay, pinakbet, at saka pritong bangos. Kaya tara, uh, samahan nyo kaming kumain ni Mariel. Upo na yan. Ayan, so ayan mga boss, uh, welcome back ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, ah, ayan, ah, samahan niyo akong kumain. Tsaka kararating ko lang galing bukid. Ayan, so ayan, pinagluto ko si Mariel at saka si Theodore ng ano, isda, bangus. Ayan, so pritong isda, tsaka gulay, uh, pinakbet. Ayan, at nauna nang kumain si Theodore mga boss kasi ano, madaling antukin si Theodore ngayon. Ayan, so mamaya-maya matutulog na. Tsaka si Mariel naman uh, nandoon sa tindahan pero mamaya-maya pupunta yon dito. Tsaka kakain. Tsaka yun mga boss, ah, uh, magdasal muna tayo. Amen. So yun, ah, uh, kanina habang binabaybay, binabaybay ko yung ano, bukid pa pauwi. Ayan, so may landslide. May nadaanan akong naglandslide na bukid. Tsaka ilang mini ilang ano lang, ilang seconds lang yung video na nakuhanan ko, at saka baha din sa daanan papa pauwi. Ayan, so mamaya ipapakita ko sa inyo mga boss pagkatapos kong kumain. Ayan. Tsaka kanina rin nagtanim kami ni Leo. Yan. Hindi kami ano, ah, uh, tawag doon. <clears throat> Utal-utal yung pagtanim namin kasi ulan ng ulan kanina sa bukid. Kaya yun, naglandslide. Pag uwi ko, nadaanan ko mga boss. Akala ko hindi ako makakadaan kasi malayo pa, natatanaw ko na yung landslide. Tsaka yung kalsada talaga. Halos las, lahat ng ano, uh, yung isang ano daanan, inanuhan ng putik. Kaya ayun, mabuti na lang may ano, may daanan sa gilid. Tsaka yan, nakadaan tayo. Tsaka nakauwi ako. Kasi kung hindi ako nakadaan kanina, hindi na lang ako uuwi. Tsaka tatawagan ko si Mariel na hindi na lang ako uuwi.
Mm-mm. Pero may daanan. Yeah, ayun na, balikan natin yung bukas. Tignan natin kung ano, ano na yung lagay ng landslide. Kasi kapag um, umulan pa ngayon ng gabi, umulan ngayong gabi, ulan ng ulan, baka hindi lang yun yung inabot ng landslide natin kanina. Kanina, ah. Mm. Namiss ko yung gulay. Tsaka kanina, pinagluto kami ni nanay ng gulay. Tsaka saktong maulan, malamig. Ganun. Humigo pa ako ng sabaw kanina. Pero ano lang yung gulay. Ano siya mga boss, lutong Bisaya. Bisayang gulay.
What is that? Adi na oh. Tiyo oh.
Yan. Isda. Kaya pinrito ko to kasi bukas si Mariel may pasok. Para may ulam si Mariel pagpasok niya. Tsaka yung gulay, hindi naman to ma, ano kagad masisira. Hindi mapapanis. Ilalagay ko lang muna sa ref. Tsaka bukas. Para ano na lang, initin na lang bukas. Mm-mm. Pritong bangus. Masarap yung gulay kapag may isda. Yung kod... Mm. Okay. Itabi natin. Di tayo nakikita. Tsaka bukas naman, sarado yung tindahan. Kasi, yun nga, papasok si Mariel. Walang magbabantay. Tsaka baka isama ko si Inting bukas doon sa bukid. Kasi may kukunin kami kay tatay. Yung <clears throat> gamit sa pag ano, pagtatanim ng nyug kasi medyo mabigat tsaka hindi ko kaya.
Oh.
Nasa ano lang naman, nasa five kilos siguro. Pero, yun nga mahaba. Kaya isasama ko si Inting kasi hindi ko alam kung saan nilalagay. May kalamansi wala.
So, oy.
Hmm.
Na. Mm. Ito. Kalimutan ko yung sausawan. Pero okay lang kasi nagugutom na ako.
So, oy, tapos nga. Tuyo.
So, okay lang. Mm. Suka. Mm. Ngayon lang ulit ako nakapag ano, nakapag-vlog dito sa bahay. Kasi pag, pag galing trabaho mga boss, pagkahapon, pakain ng manok, tsaka magbabantay kay Theodore. Kasi yung nanay, sasaing, tsaka maglalaba. Ayan. Araw-araw si Mariel naglalaba. <laughs>
Para hindi madami ang labahan. Kasi, hand wash na lang tayo. Hand wash. Tagalog isda mo.
Ah.
Hmm?
Yan, sa mga hindi pa kumain, kain tayo.
Kain! Uy, ano nang kuha?
Puntot.
Oh.
Yan, si Theodore hindi na yan lalapit dito kasi kumain na.
B.
Patumar mo na to?
Wala pa. Tapos, pero niya makuri pa tumaron. So, yan na lang.
Hmm.
Ngaon ta guys. Thank you Lord. <laughs> Ikdala mo nalatakapon ko an. Moment.
Laki ng subo guys. <laughs> Step!
Wow.
Magbalong ka bas?
Dala. Ibilin ko na lang tiyo. Wala wala man klase sila niki.
Kaya yun. Mm. Kaya yung pagkaon.
Hindi.
Hmm?
Mm. Yeah, after tindahan. Para hindi mga mga tiyo da. Tapos, abran lang tindahan. Kaya maaraman ninyo iba na presyo.
Mm.
Kakagutom. Kaya ano malapot ito utan?
Kanan.
Tiga daw.
Kanan okra.
Lapot la okra. Taga daw kanon.
May gaway. May gaway. Kailangan di pakbit may gaway. Pagtimping kan.
Tama na. Nagpasantok ako kay Mariel. Kasi kulang yung kanin. So, kailangan kong ubusin yung gulay. Malapit na palang <clears throat> mag one years old yung pamangkin ko, guys.
One year old.
One year old. Lapit na. Yan. Wala pang, wala pa akong naisip na regalo para sa kanya.
Motor ni Tio. <laughs>
Babae. Ah! May bumibili.
Anay! Ah!
May bumibili.
Iten!
Ah!
Kuha ni cellphone kan Tio.
Napaload.
Hmm.
Ito man. Tiyo.
May nagpapalod.
Yan.
Tio!
Naglo-load din kami, guys. Kasi may GCash account si Mariel. Nagawa siya ng GCash account. Kaso, yung pangalan sa akin. Dali na! Come. Hmm.
Dali. Nak. Iyo. Na. Ang bagal kong kumain, guys. Kapag nakakutsara. Pero kapag kamay, nagkakamay, mabilis. Kasi sanay ako sa, ano, kamay. Sanay akong magkamay. Mm. Ayan, so, <clears throat> tignan niyo na lang yung mga boss yung, ano, ah, uh, landslide. Ano lang siya, ah, uh, nine, ah, twenty, twenty-nine seconds. Tsaka yung baha. Yan, tignan niyo na lang. Yan guys, naglandslide po dito.